Pinagpalang araw na naman po sa inyo mga kapatid sa pananampalataya sa ating Panginoong Kristo, mga kaibigan, mga kapuso, mga kapamilya. Kumusta po kayo? Nawa ay nasa mabuti kayong kalagayan. Ngayon po ay sasagutin natin ang isang comment sa ating vlog. So ito po yung vlog natin na talaga naman pong marami-rami na po ang nakapanood, no? 1.4K. Salamat po sa mga nanood at sa mga nag-comments. Ito po yung isang comment kay Brad Joey Lorica -K6H. Hebrews chapter 7 verse 12 yan, sinasabi niya. Sabi niya, pakipaliwanag nga po ng aking malaman ng mabuti. Salamat po, Brad. So, tayo po ay dinivotion po natin yan, binulay. Ano yung context niyan, yung pinag-uusapan niyan, at ito po yung sagot natin dyan. Hebrews chapter 7 verse 12 ay nagsasaad, sapagkat kapag nagbago ang pagkasaserdote, kailangan din magbago ang kautusan. O, tingnan natin po sa mismong Bible, binuksan ko po siya sa Salita ng Diyos version Tagalog. So dito makikilala mo sino si Melchizedek. Siya nga po ay hari ng Salem, naging saserdote ng kataas-taasang Diyos. At dito nga po, lalo nating makikita, New Testament na po ito, na talagang dinidiin ang pag-iikapo. Nasalubong niya si Abraham pagkatapos niyang malipol ang mga hari na pinagpala niya siya. At binigyan ni Abraham sa kanya ang ikapo ng lahat ng nasamsam niya. Ayon sa kahulugan ng kanyang pangalan, na una sa lahat ay ang hari ng katuwiran, siya rin naman ay hari ng Salem na hari ng kapayapaan. So, yun, makikita natin na lalo pang diniin dito yung pag-iikapo ni Abraham na tingin natin siya na po ang pinakamataas na spiritual father ng bayan ng Diyos, bayan ng Panginoon, ang Israel. But then, meron pa pala si Melchizedek. At dito lalo natin lang mauunawaan na ang pagbibigay ng ikapo ay talagang pagpapakita ng pagpapakumbaba, pagpapasakop sa kung sino ang mas nakakataas sa atin sa espiritualidad. Sa panahon natin ng mga pastor ang nagpapagal full-time na talagang nag-aaral ng salita ng Diyos at para ito po ay talagang maipaliwanag sa atin ng tama, ang tamang interpretasyon, ay marapat lamang po na bigyan natin sila ng part, hindi lamang po nga tithes, meron pang offering slab gifts para sa kanila. So, Hebrews 7:12 ay nagsasaad sa SND po. Hebrews 7, sapagkat nabaguhin ng Diyos ang pagkasaserdote, kinakailangan baguhin din niya ang kautusan. So, ang context, so may title po, si Jesus ay tulad ni Melchizedek. Ang pinag-uusapan po, ang Panginoong Kristo na saserdote. Siya na po ang walang hanggang saserdote na katulad nga po ni Melchizedek na walang hanggang pari.
Ano, ikaw ay isang saserdote magpakailanman ayon sa uri ni Melchizedek. So, yan, basahin na po natin ang aking paliwanag. Madalas itong pinag-uusapan sa konteksto kung paano naapektuhan ng bagong pagkasaserdote ni Jesus ang mga kautusan sa lumang tipan. Pero hindi ibig sabihin ito na lahat ng lumang kautusan gaya ng tithing ay nawawala sa bagong tipan. Narito ang mas malalim na paliwanag. Number 1, yung konteksto nga po ng Hebrews chapter 7 verse 12, inihahambing ng may akda, yung author po ng Hebrews, ang Levitical priesthood po dito, mga pari mula sa tribo ni Levi ayon sa lumang tipan sa pagkasaserdote ni Jesus, no? Kinukumpara po na ayon naman sa pagkasaserdote ni Melchizedek. Hebrews chapter 7 verses 1 to 17, binibigyan din dito na ang pagkasaserdote ni Jesus ay mas mataas at walang hanggan. Kaya pinapalitan nito ang pansamantalang Levitical priesthood sa ilalim ng lumang tipan dahil si Jesus ay hindi mula sa tribo ni Levi kundi sa Juda. Ang pagbabago sa pagkasaserdote ay nangangahulugang may pagbabago rin sa ating kaugnayan sa kautusan. Number 2, ang pagbabago sa kautusan. Ang pagbabago na binanggit dito ay hindi nangangahulugang tinanggal na ang lahat ng kautusan. Tumutukoy ito partikular sa mga kautusan tungkol sa seremonya at mga ritual ng pagkasaserdote na mahalaga sa lumang tipan. Dahil tinupad ni Jesus sa mga kinakailangan ng mga kautosang seremonyal tulad ng pag-aalay ng hayop para sa kasalanan, hindi na ito kailangan sa parehong paraan. Ang minsanang sakripisyo ni Jesus sa krus ay tinapos ang dapat gawin ng mga Levitical sacrifices. Mababasa na po natin na sa Hebrews chapter 10 verse 1 to 10. So, pangatlo, ano ang kahulugan nito sa tithing? Hindi direktang tinutukoy sa Hebrews 7:12 ang tithing naman. Na kasi nakatuon nga sa ceremonial at priestly na mga aspeto ng kautusan po. Ang prinsipyo ng pagbibigay o tithing ay nakita bago ang Levitical law. Halimbawa, nagbigay si Abraham ng ikapu kay Melchizedek. Sa Genesis po yan, mababasa natin, chapter 14 verses 18 to 20 at inulit nga po doon sa Hebrews chapter 7 verses 2. So sa bagong tipan, hindi utos ang tithing sa parehong paraan tulad ng sa ilalim ng kautusan ni Moses. Pero nananatili ang prinsipyo ng pagkakaloob at pagbibigay. Matthew 22:21, sinabi ng Panginoong Hesus dito sa mga Pariseo na gusto siyang siluhin. Sumagot sila kay Cesar kasi sabi ng Panginoon, sino nakikita niyo dyan? Kay Cesar. Na magkakayon, sinabi niya sa kanila, kaya't ibigay niyo kay Cesar ang kay Cesar at sa Diyos ang sa Diyos. Sino ba si Cesar? So, gobyerno po yan sa panahon nila. So, sa panahon natin, nagbibigay po tayo ng tax, di ba po, sa ating government? Kaya sa Diyos naman po, yung ating mga lingkod ng Diyos na tinalaga sa panahon natin, mga pastor, bishop, ay nararapat na bigay rin natin yung utos, commandment ng Panginoon nga na tithing, yung prinsipyo ng Panginoon. Kung gusto natin pagpalain din tayo ng Panginoon sa ating mga kabuhayan. So, ibigay ang sa Diyos ang sa Diyos, sabi rito, no? Binanggit din ni Jesus ang tithing sa Matthew 23:23, sa mga nagsasabing wala ng tithes sa New Testament. Malinaw po yung Matthew 23:23. Dahil binanggit ng Panginoon dito na dapat gawin pa rin ang tithing kasama ng katarungan, awa at katapatan. Hindi niya sinabi sa kausap niya dito sa mga Pariseo na nagta-tithes, itigil mo na ang pagta-tithes dahil ang mas mahalagang dapat mo na lang pagtuon ng pansin ay katarungan, awa at katapatan. Sabi ng Panginoon, dapat mong gawin yan, pagta-tithes. Pero dapat huwag kalimutan yung iba ring dapat gawin, katarungan, awa at katapatan. So, conclusion. Ang Hebrews chapter 7, verse 12 ay tumutukoy sa pagbabago ng seremonyal at priestly, pagkasaserdote o pagkapari. Nakautosan dahil sa walang hanggang pagkasaserdote ni Kristo, hindi sa pagbura ng lahat ng kautosan gaya ng tithing. Sa katunayan, sabi ng Panginoon Kristo, Matthew 5:17, huwag ninyong akalain na ako'y naparito upang pawiin ang kautusan o ay abolish o sirain o ang mga propeta. Ako'y naparito hindi upang pawiin, kundi upang tupdin. O, hindi po pawiin, tinupad ng Panginoon ang mga kautusan. So kaya't marami pa rin Kristiyano ang nakikita ang tithing bilang isang patuloy na gawain ng kusang loob na pagbibigay sa kanilang local church. Bakit? Na ginagawa ngayon, hindi bilang obligasyon po ito, kundi bilang pagpapakita ng pagkakaloob, concern at pagsuporta sa gawain ng Panginoon. At dahil na rin sa kapangyarihan nito, kasi kami pong mga tithers, ako po, tithers po ako, ay talaga nakikita ko yung kapangyarihan nito na may kalakip na pangako ng Diyos. Malachi 3:10, ibubuhos ng masagana ang pagpapala niya mula sa langit. So hindi lang pagpapalang material, kundi yung iingatan ka niya. Lagi po tayo nagbabiyahe, nagmumotor, at yung kalusugan natin. So siya po ang nagbibigay ng magandang kalusugan sa atin. So yun po ang paliwanag sa Hebrews 7:12. Hindi po rin po natin siya pwedeng i-interpret para gamitin sa mga nagtuturo na po na Old Testament lamang ang tithing, ay mali po ang interpretasyon na po yun. So yun po. Salamat, Brother Joey Lorica. God bless sa inyo mga kapatid. Don't forget to subscribe sa mga hindi pa nagsasubscribe and like and share.